Karong adlaw diay mga palangga, naabot na pud ko diri sa Alabang area. Ah, bahalag pobre ta. Basta wa pud tay MUTA, abante ta rin dapita. Video-video ko rin dapita kay murag nindot gid ang uh, plastada sa area. <laughs> Ay nako, diri diri sa unahan ani mga palangga. Video-video ta diha, no. So sa lahat ng mga taga dito, shout out sa inyo. Alabang area mga palangga, no. At uh, gusto ko lang makita o pakita sa inyo yung uh, pwestuhan dito sa may Alabang area. Dito naman sa unahan ko, may patrol car at uh, base ng uh, kung uh, sabihin na lang natin nahirapan pa ako ah. Bis, bis, bis friend? <laughs> Police station ata yan, mga palangga. Do diha ko gahatod og pasahero ganiha. Mga palangga. Ya, salamat jud kay kay ma'am tungod kay naghatag og tagaan pa jud ko niya og tip, uh, gawas sa iyang pamasahe. Itagaan pag ko tip one hundred pesos o na ko'y pagkain. Shout out sa mama. Uh, maraming salamat sa binigay mong tip. Ayos. So hinahinay na kog lakaw di mga palangga. Pakita lang na ako sa inyo ha. Kanin rin napita mga palangga. Pag mukaliwa ka dito tuno na bus padulong na pud Las Piñas mga palangga, no. Nang awe Las Piñas sa dulo na Las Piñas sa Alabang, Las Piñas na mga palangga. Boundary na Muntinlupa na Muntinlupa lugar mga palangga. Alabang, Muntinlupa, Las Piñas, Laguna, boundary na siya, Cavite mga palangga. Isa na lang na halos diha. So abante tag uh, abante ko gamay sa unahan mga palangga kay murag kanini ang murag kaning kainit bitaw sa panahon niya niit tag pasahero. Wa jud ko nakakuha pasahero diri mga palangga lugar ha. Uh, gawas lang ato kong gihatod mga palangga do. So video-video sa ko, murag ako sang gikuha og otro akong MUTA kay murag may action og babag sa akong mga pananaw. <laughs> So tara, video na ba ta mga palangga para makita gyud pod yung view, di pod mabitin sa ug asa ko dapat niadto mga palangga para uh, bisag wa mo kaadto makita ninyo, uh, mura ra pud mo nakaadto nya. Pila ra may istorya mga palangga. Naabot na ko dayon diri sa Mandaluyong ug diri po ko naabtan og kagutom na wa po ko mahay samtang gatuyok-tuyok po ko mga palangga. Nakakita Mandaluyong Pioneer ni mga palangga ha, sa may Pioneer area. Dool ko sa T V five mga palangga. So dihang lapita nakakita og pansit niya, barato ra man siyempre. Didto gyud ta mokaon og asa tong mga barato bisag diha sa daplin-daplin ta nakapalit mga palangga, tuk-ong ta diha murag nalibang. <laughs> Kumbate basta masudlan na gid ang tiyan sa kay murag gutom na gid, alas onse na sa buntag mga palangga, mao pud akong pamahaw. O usa ka kanon ug usa ka pansit. Uh, ang kanon ten pesos nya, uh, ang pansit pod uh, twenty-five pesos. Busog na ka kay daghan man pod, di man pod ka mabitin pod silang pansit. Lami pod, okay. Uh, lasang uh, twenty-five pesos sa gyud pod ang ilang pansit mga palangga. So pila ra may kuan kuan nato diha mga palangga, no, need sa panahon kay usahay na pa yung bantay-bantay po ko diha kay na pa mga muaging mga dalaga, medyo maulaw pud ta mga palangga kay mura lagi tag nalibang. Pero siyempre antos gid ta ani tungod kay uh, mo lagi na uh, kinabuhing pobre, abante gid ta mga palangga, no. So Pang pamilyado gyud ang tirada to diha, palangga. Mukmo ko yung kaon niya, mga palangga, kay perti gid akong gutoma gyud pud kaayo pa nang lugar ha gyud oy. Balik gikan ko kog ALABANG. Hatod pasahero ALABANG niya, balik na pod pa MANDALUYONG na pod, mga palangga. Mo nang naabtan kitag kagutom gyud, pastilan gyud, mga palangga ay kay buntag man gud ka, tirada ra kog kape, mga palangga ba nya. Kining kape man gud, pag moinom kog kape nga wa koy kaon, magkutoy gyud akong tiyan ana, bisag wala, bisag pag nakakaon ko ana, kutoy gyud basta ah, kape na isgutan, mga palangga. Mao ra to, di ta modugay, daghang butbot eh.